Halos 3 buwan nang nasa Escoda Shoal ang isa sa pinakamalaking barko ng PCG, ang BRP Teresa Magbanua. Samantala, sinagot naman ng Philippine Navy ang paratang ng China ukol sa pagdadala rito ng construction materials. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Malaki ang ibinaba sa bilang ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sa pinakahuling monitoring ng Philippine Navy mula sa higit 100, nasa 95 lamang ang namataang mga barko ng China Coast Guard, warship at Maritime Militia ng China mula June 25 hanggang July 1. Itinuturing naman ng Philippine Navy na bahagi ng Innocent Passage ang namataang Shandong aircraft carrier ng China na naglayag 200 nautical miles mula sa mainland Luzon o dulo ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Isa ito sa aktibo at most advanced na aircraft carrier ng PLA Navy ng China.
We have to understand that the South China Sea is a nautical highway. It could be likened to EDSA. The Philippine Navy monitors our maritime domain. We are aware of them. They are authorized under UNCLOS either through freedom of navigation or rights of innocent passage. Rest assured, the Philippine Navy and the Armed Forces will continue monitoring the vast expanse of our maritime domain.
Samantala, nagpapatuloy ang deployment ng isa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanua sa Sabina o Escoda Shoal na halos 3 buwan nang naroon mula nang maiulat ang posibleng reclamation activities ng China. Sa video na ibinahagi sa X ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, sa pambihirang pagkakataon ay nagsama-sama ang BRP Teresa Magbanua at tatlo pa nilang 44-meter vessels matapos ang matagumpay na resupply mission sa PCG substations sa West Philippine Sea. Ang tabloid na pagmamay-ari ng gobyerno ng China nagpost din ng video mula sa China Coast Guard ng umano'y pagdadala ng construction materials sa BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Ultimo pagdadala ng cookies, kinwestiyon din sa nasabing video. Bagamat hindi kinumpirma ang patungkol sa construction materials, sagot ng Philippine Navy, may karapatan ang Pilipinas sa ating EEZ.
Our sovereignty and sovereign rights belong solely to the Philippines, manifested by the actions of the government. We can do anything that we wish to within our exclusive economic zone. Whatever we do, that is the right of the government of the country. I'm not saying that we are building anything on Sabina Shoal.
Kaugnay nito, isa sa nilalabanan ng AFP ang mga disinformation sa West Philippine Sea, kaya't dapat mag-ingat ang publiko sa mga propaganda.
Maraming mga ganitong mga fake news ang nalinalabas po ang China. Isang example nito ay nung nagkaroon tayo ng resupply mission yung nakaraan.
Kung saan po tayo ay hinaras at binuli ng todo ng Chinese. Yet, ang propaganda nila or ang kanilang balita is that tayo pa daw ang bumangga sa kanila, tayo pa daw ang nangharas sa kanila. So marami pong mga ganito. Kaya kailangan magmatyag tayo, let's be vigilant. At ang pangkontra natin dito is yung katotohanan. No? We counter fake news with the truth.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.